Ito nga pala si ano, si Taga. So napulot ko na siya dito nung start pa lang na pinapagawa namin yung rest house namin dito. Ah, gumagala-gala na siya dito, bali payat pa, hindi pa siya ganun kataba. So nakita ko may taga, kumbaga naawa naman ako. Pinakain ko. Nawili na nang nawili dito, saka meron pa isa yung ay kwento nga sa'yo kanina, yung kulay white na galisin na so. So nakita ko gagala-gala lang. Kasi ako pagka nakakita ko ng mga asong talaga parang walang nagpapakain, ako na lang ang nag-aano sa kanila.
Ina-adapt niyo na talaga.
Nag-a-adapt.
Mm.
Napaganda namin yun, kaya nga lang siguro dahil sa katandaan, namatay siya.
Ibig sabihin niya, nakita niyo po pala yan talaga is may taga na. May sugat na.
Oo, may taga na talaga to, may taga na talaga. So sana yung mga gusto ko lang ma-advise, sana huwag kayong manakit ng mga hayop kasi ang mga aso, mga lahat ng hayop may, may pinangano rin yan, may buhay din yan eh.
May, may buhay.
Sana yun lang, mapag, maging mapagmahal tayo sa ano.
Paano 'pag nakita ng may-ari ito tapos kinuha sa binawi?
Kahit ano.
Sa akin walang problema yun.
Oo, at least naalagaan mo naman.
Basta alagaan lang, alagaan lang.
At least na at least naalagaan mo naman siya, 'di
Oo, kasi
Oo, sa kumbaga hindi natin siya mina...
ba?
magandang magandang tanghali mga kuya. So kung napapansin ninyo, napakalaki ng lugar dito sa San Rafael, Bulacan. At kung napapansin nyo, napakalaki ng kennel ni Sir Joel. At yun nga, yun ang dahilan kung bakit nandito kami ni Kuya Odeng sa San Rafael, Bulacan. Nirefer kami ni Sir Jun Jun, Sir John John, para makuha na namin ang mga inaalagaan dito ni Sir Joel. Sobrang dami at napakagaganda. Kaya kung ako sa inyo, samahan nyo kami dito sa kennel ni Sir Joel. So ngayon, andito nga kami ni Kuya Odeng para i-vlog, i-shoot namin at para ma-share na rin namin sa inyo yung napakagandang experience at napakagandang kennel na na-visit namin dito ni Kuya Odeng. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, i-subscribe mo na para ma-visit niyo at para mapanood nyo yung mga pinupuntahan namin kennel. Alright.
Bali, doon sa likod doon, doon yung pinaka bahay nila, yung pinaka pahingahan, kainan. Tapos dito sa pumuntahan natin, dito yung mga yung ibang mga aso ni Sir. Grabe. Napakalaki ng kennel ni Sir Joel. You know, napakalaki ng kanilang lote. Ito. May swimming pool pa dito.
Napakadaming aso dito.
Yes. Pare Gojo, di ba?
Maliit lang.
Oh, galing sa Bully. Exotic bully.
Exotic bully.
Ah, bully bully. Pero pawig ang Persian.
Dalawa.
Persian ito, di ba, sir?
Oo, oh, Persian yan. Ito anak ng mga Doberman ko, anak ni Igor. Anak ni Igor.
Ito lang sa
Hindi, yung ano, yung import, anak ng import.
Ay, yung import yun.
Oo.
Ito yung nanay.
Oh, ito na.
Anong
Euro American.
Euro-American?
Oo, si Pampang. Ito yung kanya ko, yung ano, si Carles.
Carlos.
Carles.
Oh,
Oo, oh, kaya ko na po. Nag-ihit na siya, bali.
Mark.
Ang laki.
Great
Malaki pa sa akin, oh. <laughs>
<laughs> Sir Rubin, Rubin ang pangalan.
Wing.
Grabe, oh.
Yung mga anak ni Sir Rubin dito, dalawa na lang available. Oo.
Mas malaki pa sa akin to.
Dalawa na lang available. Ito, pang-stud ko rin yan.
Blue type ba to?
Choco, Choco Beagle.
Choco. Choco Beagle.
Mami ako.
Ito yung G S P.
Oo, oh, J S P.
Ah, may G S P rin siya.
Oo. Beagle O one, Beagle O.
Ang laki ng beagle, oh.
Anong Beagle ito?
Eh, ito yung Agote. Ah, Agote lang.
Choco.
Agote lang, pang-stud, future stud yan.
Anong pangalan na? Husky na Agote. Husky na Agote.
Hunter.
Maliit na klase lang to?
Ha? Hindi, bata pa yan. Bata lang yan. Ito, ah, uh, niya, si Nova. Nag, ano na, nag-ihit na rin ngayon to eh. Anak nung ano ko, oh, yung bulldog ko.
Babae din.
Ito naman, ano to, chow chow to, kaya pinano ko, nagkaroon na sa sa pa, pinano ko. Ito yung ano, akin na ro.
Ang tapang nito.
Hindi ko nakita. Oo, yan. Yan yung pang anytime din niya. May available pa ako nila dyan.
Oo.
Available.
Yun, ito yung sa husky ko.
No, sa ah, American na.
American Akita. Ito, oh.
Eh, mga Shih Tzu.
Ay, Mark.
Liver. Ito yung mga blue. Blue Shih Tzu to, blue. Ito, uh, ito pang stud ko rin to. Blue and blue. Ito, mga anak ng English Bulldog, mga pug, mga female. Pang stud.
Ito, kayo natin, rare.
Torero. Lilac.
Lilac na beagle.
Lilac na bigay.
Pwede niyo ba buhatin yan, sir?
Sabi?
Para mabigay. Kwento ka nga, sir, ng konti dyan sa kanya.
Kasi uh, nakita ko to sa ano, binili ko lang din to. Sir. Bali, galing pang Baguio. Binili ko to, tapos eh, naghahanap kasi ko talaga ng mahilig ako sa mga rare na kulay. So, nabili ko siya, uh, nasa thirty-two.
So, ma- pagka lumaki yung mga ganyan, mga magkano na? Mga adult.
Pagka lumaki niya, yung bali, pag gagawin ko kasi breeder to eh. So yung magiging anak niya, ganun ang magiging price din niya, mga halos thirty-two, thirty.
Pero pag ano, nakabili sila ng mga malalaki na na uh, ganyan, na klase, mga rare, nasa magkano?
Eh, pagka ganito, nasa forty plus na.
forty pataas.
Oo, plus na.
Rare.
Oo, mga
Tina- tinawag siyang rare dahil sa kulay, lilac.
sa kulay niya, lilac. Oo. Madalang kasi naglalabas ng lilac ng mga beagle eh. Ito mga anak ng mga English Bulldog ko to eh.
Ito yung bulldog.
Oo, meron lang ito, tatay nito. Standard lang namin.
Standard lang namin ito.
Oo, ito naman, kukuha lang namin ito. Dutch Shepherd to, Dutch Shepherd.
That, that shepherd.
Oo, parang ano siya ng German Shepherd pare.
Oo, oh, okay.
Isang babae, isang lalaki at picture sa din yun.
Mga ilang buwan yan? Mga tatlo. Two months. Two months. Ang laki.
Ito man. Yan mga corgi.
Ito, corgi.
Oo, yan mga female. Ito yung pang stud namin.
Ito, mga corgi, oh.
Pangis.
Ito yung pang stud.
Ang mga corgi mo, mga, mga ganyan kalalaki, magkano yan?
Ah, ito nakuha ko ng ano, ay nasa seventy. Ito eighty, eighty-five sa barkada ko. eighty-five ko nakuha ito seventy.
seventy.
Oo.
Tapos, ah, uh,
Ayan mga kuya. Bale, sa pag-aalaga kasi ng aso, kung uumpisahan mo, kailangan pag-aaralan mo muna kung kaya mo talagang i-handle. Kung saka kailangan mo mag-prepare ng mga budget para sa gagawin mo na ito. Kasi ang pag-aalaga ng aso, ang pagbe-breed ay hindi basta-basta. Siyempre mag-a-adjust ka, hindi lang sa, sa kaya mong bilhin, kailangan uh, mag-a-adjust ka din sa expenses para sa mga pwedeng mangyari. Magkasakit man yung aso mo, or pag nanganak, syempre merong mga experience na kailangan cesarean, mga ganyang uh, problema. Kaya kailangan mag-a-adjust ka talaga. So yun, bali nabigyan tayo ng mga tip and advices ni Sir Joel.
So dito naman tayo sa mga, dito yung mga pang-stud ko. Lahat ng mga barako ko nandito. Ito si ano, ito yung aking stud na Belgian Malinois. Tapos siya Ninibo Negrito. So nagagamit ko siyang uh, pang-stud Black Sable. So ito naman yung aking Rottweiler, bali Euroline siya. Tapos uh, babae siya. Nalagay ko lang dito kasi nga medyo masikip ang kulungan doon. Dito ko muna siya nilagay. Ito si Elmo, sikat to, sikat to sa uh, Doberman Group. Elmo.
Ah, ito si Elmo.
Yan, ito yung pang-stud ko.
Hindi nangangagat.
Ah, uh, ha? Ito, mababait yung mga ito, mababait.
<laughs>
Akala mo lang sila, ano, pero mga ano to, mga sweet, mabait.
Si Elmo.
Si Elmo.
Oo, si Elmo, yan.
Si Elmo.
Pang-stud ko yan, number one ko rin pang-stud.
Bitch. Si Elmo.
Tapos ito si Igor, ito yung import ko galing Russia.
Laki. <laughs>
Laki.
Ah, uh, ano, nakuha ko siya three hundred fifty thousand galing Russia. So tingnan mo yung mga paa niya, gaano kalaki.
Mm.
Yan ang pagkakaiba ng Euro sa American. Makikita niyo ito, pure American, si Dudes, galing kay Kuya Freddy.
Mm.
Yan, yan ang pure American. Ito ang pure Euro. Pag pinagmix mo siya, lumalabas ang Euro-American. So, Euro American.
Ayun ang Euro-American sa gitna.
Pag pinagmix mo yung uh, American sa pure Euro. So, yun ang mix nila, Euro-American.
Ayun.
Ito anak ni ano to, ni Lucy. Anak pala ni Elmo. Yan. Sabi ko rin to pang ano. Sabi ko rin dam.
Ayun. Tapos ito.
Ito naman, galing to ng Bataan. So, pinaano sa akin to, ah, uh, pina-stud lang sa akin to. Kukunin to, sir. Galing ano, na Mariveles Bataan. Kukunin ito sa Sunday. Bali, kasi dito free board, eh, uh, board and lodging, free meal pagka nagpa-stud kayo sa akin. Para sa free t-shirt pa.
Ayun oh.
Oh.
Tapos ito naman.
So ito si ano, to si Dumbo. Ito yung pang-stud ko na Golden Retriever.
Dumbo. Golden Retriever.
So, oh, ito tatay ng mga anak ng
Eh, yun yung tatay.
Nandun.
Golden Retriever ko dun sa kabilang kennel.
Ayan, si Dumbo.
Ayun.
Oh, ayan, si Dumbo.
Si Dumbo.
Pang-stud ko rin to.
Alright.
Tapos ito naman, ito kay House of Crawlers, kay Sir House of Crawlers, uh, Crawlers to.
Tapos ito.
Bali, ano to, pure Euro din to, galing Serbia. So pag mimixin namin dalawa namin, si Igor saka ito, si galing Serbia.
Mm.
Ayun.
So i-stud namin ito mga, mga siguro anong araw ngayon, mga Friday siguro, pwede na siya.
Ayun.
Tapos yung pinakalas.
Tapos ito, naka ano rin yan, naka-stay, naka, naka-stay in lang din dito yan, kasi may nagpa-stud lang din.
Ay, hindi sa'yo.
Uh, hindi sa akin to. Kaya taga sa Ildefonso na kaibigan ko.
Opo.
Alam niya, parang pet hotel lang din. Pet hotel.
Pet hotel.
Uh.
Ayun oh.
Bali, ako yung owner dito, tapos ako yung nagmamanage sa mga aso.
Mm-hmm.
Bali, meron ako dito ano, tatlong kennel, dalawang kennel boy, isang kennel girl. Kasi is babae isa. So, sila yung mga nag-aalaga dito. Pero, araw-araw nandito ako para mag-supervise.
Okay.
Kasi hindi pwedeng ano eh, hindi supervise talaga ng ano, may-ari.
Okay. Okay. Uh, Sir John, kamusta po yung last time na visit namin sa inyong kennel?
Ah, maganda, ang ganda ng feedback.
Ayan. Si, si Sir John John naman, kung maalala niyo mga kadenggalista, siya yung nag, uh, pinuntahan natin na G S P doon sa San Rafael, Bulacan, na ni-refer ni uh, Ma'am Tuning.
Salamat, salamat sir.
And uh, nag-refer din sa atin dito kay uh, Sir Jovern. Okay. A K A, uh, ang full name niyo po is Joel Valderrama.
Joel Valderrama.
Sir Jo Sir Jovern, kamusta ang buhay isang uh, dog breeder?
Ah, ano, mahirap na masarap. <laughs> Mahirap kasi minsan mag <laughs> yun talaga talaga masakit sa bulsa.
Magastos.
Sa dami ng alaga mo na yan, talaga kailangan suportado sila vitamins, mga dog food. So yung mga dog food man, hindi rin naman namin talaga ano, ibang pumipili din kami ng magandang klase ng dog food kasi mas maganda sa sa aso. So mas maganda quality na mailalabas nila pag nanganak sila, lalo din sa mga pang-stud, kumbaga maganda yung outcome na mailalabas nila pagka nag ano sila nag, uh, nag may nagpa-stud. So yun yun.
Mm-hmm.
Tapos mahirap kasi minsan pagka namamatayan ka ng puppy pag nanganak, masakit kasi nakita mo ibang alaga mo, di ba? Ilang weeks na, two weeks na, bigla na lang may mamamatay. Yung mas, masakit sa pakiramdam. Masaya kasi nakikita mo sila lagi, tapos uh, pag dadating ka talagang nag-aano sila sa'yo, yung alam mo yung oo, kung ano yung welcome nila sa'yo talagang iba, iba, iba yung pakiramdam.
May welcome na.
Sumasalubong.
Oo, talaga sumasalubong sila, alam na alam nila na mahal ka nila, gano'n.
Yun. Mm-hmm.
Yun ang ano ng aso eh.
Yeah.
Uh, way back nineteen ninety-seven, yun ang pinakaunang alaga ako na imported, yung pitbull. So, fighting line siya. Doon ako nag-start, nag-i-stud lang. Bali ako din ang shooter, ako din ang nag-i-stud sa mga aso na may pitbull. Kasi uso pa dati panahon na yun eh, nineteen ninety-seven. So after na ano, nag-abroad ako, di na ako nakapag-breed. Bumalik na lang ako after ng mga, bali magto two years pa lang to pare. One year pa lang.
Ah, mga ganun, magto two years.
Mag, uh, magto two years pa lang yung kennel namin na to. So yung dalawa na to, taga-advise ko to kung ano yung magandang klaseng aso, kung ano yung quality. Sabi nga, ah, di baling mahal ang aso basta quality. Yun ang importante, kaysa naman bibili ka lang ng aso na hindi ganun ka-quality.
Sa sayang panahon.
So sayang lang ang ano, sayang, parehas din naman kinakain, di ba? Dog food. Tapos sayang panahon, pag binenta mo, hindi rin ganun quality ang maibibigay sa'yo.
Mm-hmm. Ano karami mga aso mo rito?
Almost ano na, one hundred na ang alaga namin dito. So talagang busy. Halos nauubos na rin ang oras mo dito sa, sa kennel araw-araw.
Mm. Bukod sa pagiging dog breeder, isa rin si Sir Jovern sa mga nag, ah, nag-o-offer para dun sa mga stud ng mga aso.
Oh, stud, tap.
At mm.
Saka pet.
Stud, tapos uh, pet hotel din. Pwede din kayo mag-iwan dito ng mga alaga nyo. Halimbawa, alis kayo. Pwede, pwede kami ang mag-alaga dito.
Mm.
Safe na safe naman siya. Hindi niya pababaya.
Okay. Sir Jovern, um, ano-ano mga lahi ng aso mo meron ka dito?
Um, halos almost na lahat ng breed meron kami dito eh. Pero ang ano, mas kilala kami dito sa Doberman, mga Euro, Euro American, Euro American, uh, Rottweiler, Golden Retriever, Bull Terrier. Uh, may pang-stud din kami na gold, yung nga, Gold, Golden Retriever, uh, Belgian, English, uh, more on English Bulldog din kami. Marami iba-ibang klaseng English Bulldog. Tapos meron din kami import na galing Japan na Shiba Inu. So almost, nakuha namin almost four hundred fifty thousand.
Mm.
Si Igor naman yung import namin na galing Russia. May mga anak siya ngayon, so available ang mga puppy niya. Worth, nakuha ko siya sa Russia, import three hundred fifty thousand.
Mm.
Galing Russia. And the rest marami pa eh.
Mm. Kwento mo sir yung mga puppy, yung mga dogs mo dito na ano, na for pwedeng i-out na. Yung Doberman yung pwedeng i-out.
Mga,
Tas yung lahi nun, yung bloodline.
oo. Okay. Ang mga mai-out ko dito ng Doberman, anak siya ni Igor, yung import galing Russia. Ah, bali, ano siya, yung Pride of Russia si Do. So kilalang breeder sa Russia yun. Tapos ah, may mga da dalawa yung dam niya na nabuntis, si ano, si Pambam saka si si Lucy. So may available tayong puppy na fifteen na Euro-American. So tatay niya import na pure Euro, tapos yung nanay niya Euro-American. So available po siya. Uh, release date niya mga June, by June, first week of June.
Oh, next natin sir, uh, bukod dun sa mga puppies mo, 'di ba, meron kang four out na Doberman, Rottweiler.
Oo.
Yung Rottweiler, Rottweiler meron na.
Meron ako Rottweiler, bali ano siya, buntis pa lang siya. Tapos meron daw akong four out na Akita. Uh, American Akita, dalawa.
Yung Akita. Mm.
Dalawa yung available na puppy female.
Tapos yung uh, Golden Retriever ba yun doon?
Golden Retriever, meron na naka-reserve na lahat. Bali ang available ko na lang isang female saka isang male.
Mm.
Golden Retriever.
Mm.
Belgian, tapos yung bully, exotic bully, nag-alaga na rin ako.
Mm.
Hanggang sa madagdagan ng madagdagan. Tapos yung dalawa na to, yung dalawang kumpare ko na to, sila yung nag-a-advise sa akin kung ano yung magandang klase na aso na dapat kunin, kung ano yung quality.
Mm.
Yan si Pareng Jojo, lagi may mga nire-refer niya sa si Pareng Jerry.
Mm. Oh, yun. Sir, uh, pwede ba namin malaman yung mga history ng mga Doberman mo na nandun sa harapan? From uh, from left hanggang right.
Uh, from left, makikita nyo si Elmo. Yun yung pang-stud ko. Talaga number one pang-stud ko yun. Ilang bumubuhay sa mga aso ko dito. Halos siya yung breadwinner. So marami nagpapa-stud dito. Dumadayo pa sila dito para lang magpa-stud kay Elmo.
So ang ginagawa naman namin, uh, libre ang ano, board and lodging, free meal, board and lodging. So iwanan mo lang yung aso mo dito, kami na bahala. So during stud session naman, bibidyo namin, pipicture namin para makita nyo na kung ano yung ginagawa namin during stud session. So tatlong stud ang ginagawa namin para uh, solido yung ano niya.
Mm.
Hmm.
Yung katabi ni Elmo.
Ang tabi ni Elmo, yun yung galing Russia, si Igor. Uh, yun yung, oo, yung tatay ng dalawa ko ngayon na uh, Euro-American.
Yung tatay ng dalawa. Mm.
So ngayon, nagigess siya ngayon sa unang hirit, kung napapan napanood niyo yun. Tapos, uh, baka sa susunod, baka may umarkila uling mga artista, gano'n.
Sunod po.
Sunod, uh, yung ano, meron akong ano, uh, pure American uh, Doberman. So galing naman yung kay Kuya Freddy de la Merced. O, baga pina-adapt niya sa akin yun kasi nga marami na, baga marami na rin siya kasing Doberman doon. So mas maganda raw kung sa akin mapupunta. So yun, pinang-i-stud ko rin yun.
Mm. Sunod po.
Sumunod doon, meron akong, ano ba ba susunod doon?
Kabisado mo ah.
Ah, uh, yung mga Rottweiler, meron akong female na Rottweiler.
Rottweiler.
Dalawa yung female na Rottweiler ko, yung isa buntis na, yung isa nakakahit lang, tapos ngayon hinintay ko yung second hit.
Mm.
Tapos yung Golden Retriever yon, marami rin nagpapasta sa akin sa line, si ano, si Dumbo, si Dumbo.
Jumbo. Jumbo.
Meron din akong pang-stud na si Bimbo, yung dark ano naman siya, dark golden, yung red.
Red. Lahat yun nasa harap.
Yung isa, ilagay ko muna dito si ano, si ano, kasi nga meron akong naka ano diyan.
Ah.
Meron akong nagpa-stud ngayon, magpapa-stud ngayon si yung sa House of Crawlers, uh, si Sir. Tapos uh, pure ano siya, pure uh, Euro, galing ng Serbia.
Mm.
So by uh, mga three days, pwede na siyang stud siguro.
Mm.
Oo. So ang stud fee naman ni Igor, naka-promo siya ngayon ng thirty-five thousand.
Yun na po.
So talagang fifty thousand ang ano niyan, stud fee. Worth, uh, oo, yung malaki talaga stud fee niya.
Malaki pa. <laughs>
Kasi naman ang price ng import, eh ba, si Igor, yung anak niya sa Euro, um, ang babae worth uh, fifty thousand. So ang lalaki forty thousand.
Mm.
Yun ang price niya. Sa, sa, sa ano naman, Euro-American, ang price ng puppy, twenty thousand ang male, twenty-five thousand ang female. With P C C I, P C C I, P C C I registered na po yun.
Mm. So lahat ng aso mo rito registered?
Opo, registered po siya P C C I.
Yun yung pinakalas? May pang-stud ka pa doon?
Ano ba yun?
Wala na.
Ah, si ano, yung Belgian.
English Bulldog mo.
Belgian, sa English Bulldog.
Oo, oh, sige. Go.
Uh, Merle.
Ah, meron ako English Bulldog, uh, Merle, saka standard na pang-stud.
Chow Chow. Chow Chow.
Tapos uh, may future stud din akong Chow Chow, blue, solid blue.
Solid blue.
Meron din akong pang-stud na Belgian Malinois na apo ni Nimbo Negrito. Ano pa ba? Choco Beagle na pang-stud. Tapos uh, meron din tayo na pang-stud na Corgi, tricolor. So ano yun, ang Philippine Grand Champion.
Yeah, yeah.
Pag, meron din.
Meron tayong pag na pang-stud.
Tapos ah, meron din tayong uh, Shiba Inu dito na import galing Japan. Ah, nabili siya worth four hundred fifty thousand, naubos namin.
Mm.
Madala lang dito sa Pinas. So meron din tayong pang ano, may pang stud.
Sitio na blue. Sitio na blue, choco na blue.
Meron din tayong blue na Shih Tzu na pang stud. Ito nga mga choco liver, mga solid,
Solid white.
Body.
o yan, solid white.
Solid white. Lahat ng...
Lahat ng klase ng Shih Tzu meron kami. Parang Jerry pag uh, ano, marami siyang pang stud din na Shih Tzu.
Mm. Mm, yeah.
So sa kennel ko naman, uh, bali tatlo yung nag-aalaga ng ano ko, ng kennel ko. Tatlo yung dalawang kennel boy, isang kennel girl. So hindi na talaga kasi kaya kasi nga lalo na pag nanganak yung mga inahin ko, puyatan kasi siyempre kailangan every two hours padede ng padede kasi hindi pwedeng iwanan mo eh, kasi mamamatay kasi malalaki yan, mga large breed. Matapakan mo lang yan, dedo agad, patay ka agad.
Oo. Ibinubukod niyo po yun, sir?
Binubukod namin yun, nilalagay sa incubator, uh, halimbawa, after two hours papadede namin, ilalagay mo sa incubator, tapos after two hours again, padede uli.
Hiwalay na.
So, yun ang cycle ng ano namin para hindi siya matapakan ng ano ng nanay.
Mm.
Sige.
Yung alaga mong uh, sawa dun sa harapan, matagal na sa'yo?
Ano yun, magwa one year na siya. O, magwa one year na, bali ano yun, yung albino na Burmese Python.
Magwa one year na yun. Mm.
So, yun yung babae, tapos yung lalaki naman yung fire na Burmese Python.
Mm, ah, okay.
Ah, ano po ba yung pwede niyong mai-advise and tips sa mga viewers natin or dun sa mga gustong mag-umpisa mag-alaga ng mga ganitong klaseng ah, aso na inaalagaan niyo?
So, pag-aalaga naman ng aso, depende rin sa ano mo, eh, budget mo eh.
Eh.
Depende rin sa budget. So, kung pwede kang mag-start muna sa mga small breed para yung kaya ng budget mo yung ano, yung mga small breed, pwede mo yun muna masimulan mo. Kung meron ka mas may mas may budget ka, magsimula ka sa mga tulad ng mga corgi, yan, mga English Bulldog. Kasi magaganda rin ang ano yan, mga price niya sa market, saka masarap alagaan.
Mm.
Saka mahalaga doon yung mahal mo yung alaga mo.
Oo, yun yung pinaka-importante.
Yung pinakaimportante.
Ng number one.
Mahal mo, hindi pwedeng sabihin mo na ang pagbe-breed ay negosyo.
Ala ano?
Yung alaga lang, ganun lang.
Oo.
Ang importante diyan, mahalin mo yung alaga mo.
Pag may sakit.
Ituturing niyo na pamilya na.
Ituturing mo pamilya, oo, yun ang number one diyan.
Ayun ang number one doon.
Hmm.
Kasi hindi ka naman magiging successful kung talagang ninegosyo mo lang yung
Pamilya.
Ang um oo.
isang pag-aaso.
So, eh, yung tip naman po, yung tips.
Sa tips naman namin, kung bibili kayo ng ano ng mga puppy, uh, pwede kayong pumunta sa mga mga dog breeder, yung mga legit na mga dog breeder. Tapos uh, pwede rin kayo, mas maganda mag-kennel visit kayo eh.
Para masigurado.
Para makita nyo actually yung mga aso na gusto nyo bilhin, makakapamili kayo.
Ay.
Pwede mo bang invite sila sa iyong kennel?
Abot ng likod.
Pwede anytime, basta pasyal lang kayo sa akin, kahit kay Paring Joel, tsaka kay Paring Jerry. Open kami dito, kahit hindi kayo bibili na aso, pasyal kayo, welcome.
Welcome, pasya lang.
May libreng merienda, may
Ayun.
Para may
kape.
Uh, kape, libre, lahat.
libreng turo sa pag-aalaga at
<laughs>
Ayun.
kay problema, P M lang kayo, chat lang kayo sa amin. Basta may makakatulong, tulungan namin kayo.
Ayun, no.
Ah, yun. Ah. So, Sir, Sir Jovern, pwede ba makuha yung contact number ninyo? Okay lang sa'yo na ilalagay sa screen?
uh, okay lang, pwede nyo ilagay yun.
Ayan.
No? Bali ang uh, mobile number ko, zero nine nine five two nine five five four four three. Tapos may F B page tayo na Joverman Kennel.
Mm, ayun, yung bibisitahin namin.
So, pwede kayo mag-message yan. Saka kung may mga tanong kayo, basta P M lang kayo, pwede namin kayong tulungan hanggang sa aming makakaya.
Mm.
Ayan mga kuya. Ito yung next vlog natin. Mga Belgian naman yan. Tapos meron din dito. Lalaki ito. Ay, babae din.
Babae rin yan, babae rin yan.
Ayan, mga breeder.
Puro oversize.
Ano pong pangalan niya?
Pangalan ko? Alvin. Alvin de la Cruz.
Ayun, si Sir Alvin de la Cruz. Abangan niyo yung susunod na vlog namin ni Kuya Odeng. Mga Belgian naman mga kuya. Ayun, salamat po. Thank you.
Thank you, thank you.
Tapos ito, <laughs> kalapati.
Kalapati.
Alright. Kuya. Abangan niyo yung susunod namin na vlog ni Kuya Odeng. Mga Belgian, yung mga mahihilig naman sa Belgian.